Mga Kuragon. So panibagong araw, panibagong explore. So meron tayong i-explore ngayon. Isang sementeryo dito sa gubat. Halina't samahan niyo ako, mga Kuragon. Ikutin natin tong isang sementeryo dito. At ito nga, kasama na naman natin yung ating paboritong aso. Ayan, ayan, ayan. Dito, dito. Na. Kasama na naman natin to. Dito. Ano, kasama ka? Pagal ka na. <laughs> Pagod na. Maglakad. So yan mga Kuragon, papunta na tayo doon. At explore natin yung isang malawak na sementeryo dito ng Baptist. Ano, stay tuned. Harap natin ang camera. At ito na nga mga Kuragon. Nandito na tayo. Aking mga subscriber sa YouTube at sa aking mga followers sa Facebook. Magandang araw po sa inyo. Ito nga, lalakad tayo. At ang ating bodyguard, hindi tayo iniiwan. Dito siguro. So di natin alam mga Kuragon ang exact location ng sementeryo. Hahanapin pa natin. Saan ba dito? So naglalakad kami dito nung ni Butchok, ang ating alaga. Kung tama itong daan natin. Ha. Hanapin pa natin mga Kuragon. Saan ba dito? Sa gubat na tayo mga Kuragon. Ba dito? Ah, Chok. Good ka, Chok. Ito yung aking kakulab. <laughs> Dito ba? Parang din dito ah.
Ah, dito na nga. Yun oh. Dito na siguro mga kuragon. Kikita na ako dito ano eh. Parang pinaglibingan. So nag-iisa lang tayo ngayon mga kuragon dito. Yan. Tayong kasama. Tangi lang ang ating aso. Ito na siguro. Siguro ito. Ay, oo nga. Ito na nga. So nagkakailan lang pala dito yung nakalibing mga kuragon. Ang galing. Nakabaon pala sa lupa ang libing dito. Ayan oh. Dr. Lolita Lumboy. Pasensya na po, si tabi po sa inyo. May bagong libing dito. Ah, ito yung sa tiyo ko. Yan. Ito yung pinaglibingan sa tito ko. Yan. Manuel Rason Di Alday Senior. Yan. Stay. Yan. Mga mahigit 10 na rin pala. No. No. Ano, pagod ka na? Yun. Ang dami-dami na rin pala nakalibing dito. Mga 10. Yun. Yun. Nakabaon sa lupa. Galing. Ito yung usong libingan sa Maynila eh. Yan. Pakalawak niya mga kuragon.
Yun. So yun nga mga Kuragon, napuntahan na natin itong isang libingan dito sa bundok. Malayo yung lakarin mga Kuragon bago makarating dito. At yun nga, inikot natin. Tayo lang mag-isa dito. Yan. Meron pa dito. Meron pa dito mga Kuragon. Tingnan natin. Yan, meron pa pala dyan, oh. Yan. Yan. Galing. Sa ano talaga nakabaon sila. Yan nga mga Kuragon. Ikot ko yung camera sa paikot. Tayo nag-iisa lang dito. Yun. Stay, stay. Parang may nararamdaman ang ating aso ah. Bakit, bakit? Bakit? Bakit, may nararamdaman ka? Ha? Nararamdaman ka? Nararamdaman ka? Bakit, bakit? Ha? Oh, stay ka lang dyan. Yan. Stay, stay. Nararamdaman ka? Hmm? Hmm. Pangit ng ano ko. Camera, dilim. So medyo malayo-layo yung lakaran mga Kuragon bago makarating dito sa itong sementeryo dito sa gubat. So yun. Mahigit 10 na rin pala yung nakalibing dito. Madami na. So ito nga. Dito nakalibing yung sa tiyo ko. Yun. Yung tito ko pala dito nakalibing. Yan. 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 Stay, stay. Stay. Stay lang. Alam ko may nararamdaman ka din. Stay. So yun nga mga Kuragon, naikot na natin. At nakita na natin tong sementeryo dito. Siguro paggabi creepy to. At talagang nakakatakot dito mag-vlog ng gabi. So ito nga, pinakita ko sa inyo ng araw. At ito, pababa na ako. At Kasama pa rin natin si Butchok, ang ating mandirigma. <laughs> Ang mandirigmang aso. So malakas ang pakiramdam niyan, mga kuragon. Nangangamba siya. Siguro may nararamdaman siya doon. Parang gusto niya magpa-karga. So, naglalakad na ako dito, mga kuragon, at ito nga. Op! <clears throat> Protection prayer tayo, mga kuragon, para hindi tayo samahan. Yun, mga kuragon. Hindi ko na lang nilabas yung ano, hindi ko na binoise over kasi confidential yung mga salita na yun. So, yun. May naririnig ako, mga kuragon, dito. Parang, ahu. Parang, hu. <laughs> Tinatakot niya ata ako ah. Hindi niya naman kayang takutin si Kauragon. Ayun nga, mga Kuragon, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta at pagtangkilik at sa patuloy na palagi kayo nandyan sa ating mga eksplorasyon at sa ating mga pinupuntahan na mga lugar, mga adventure, mga sementeryo, ganun. Hope sana, kagaya ni Master Gala, mga sementeryo din yung mga content niya. Yon. Tayo ghost hunting, paranormal. So hindi lang lahat sementeryo. Mga haunted house, mga abandon, yon. At teka lang, mali yung dinaanan natin. Parang mali yung walang kahoy kanina dito ha. Bakit may kahoy na? Di kaya tayo naliligaw, mga kaibigan? At ang aking pispis ay nagtatayuan na. At ako'y nakakaramdam ng kakaiba. Ngunit ako'y hindi magpapadala sa takot. <laughs> Uy. Chuck! Chuck! Ang ating masugid na aso ay laging nakasunod. Ayun na. Ayun na po. Ayan. Heh. Psst. Inot! Inot! Mainit ka. Inot! Good job. Sige, sige. Inot, inot. Sige, sige. At siya ay uhaw na. Psst, psst. Heh. Heh. Nag-inom ka dyan. Mati. Mabakal lang itong tubig. Psst. Heh. Heh. Sige. Ati yun man. Tagal ka na. Paha na kaya ni mga kuragon. So, hawakan natin. Ay daw. Psst. Halika daw. Hey. Hey. Chok. Chok. Huh. Ano ba tubig? Bakal tubig. Mati dyan, mati. Baka may ihi ng kino yan. Kailang ka pa dyan. Baka lang itong tubig duman sa baba, ha? Kaya mag-inom dyan. Ihing kino yan. Pagod na si Butchok, mga kauragon. <laughs> Uy, ngaway nang ito'y na iyan. Napagal man kalalakaw. So yan mga kauragon, tinitraining na natin tong ating alaga. Yun, nandito na tayo mga kauragon sa ating dinaanan kanina. Yan. Sige. At ito, si Butchok. Yan. Yan. At ayun, oh, ang kalsada. Mga kauragon, at tayo bibili ng, hanap tayo ng mabibilhan ng tubig. Nauhaw si Butchok. Yan mga kauragon. Nauhaw ang ating aso. Iinom kasi kanina, Kuragon, dun sa ano, yung ano ng kalabaw. Baka may ihi ng pusa. Ay, ihi ng pusa tayo. Ano? Ihi ng daga. Ay, makuha pa na sakit. Yan. Yan na yan. Yan lang ha.
Hindi ka na bangag.
Stay ka ron. Pawis ang pawis tayo mga kuragon at yun. Nakiinom tayo dito sa tindahan na naman. Yan. Salamat po sa tubig. Ayun mga kuragon na nandito muna tayo. Pahinga muna naman tayo. At nauhaw si Butchok. Yan mga kuragon, I hope na nagustuhan nyo yung vlog natin doon sa sementeryo. At shout out kay Master Gala. Yun, pinaka the best na ano, mahilig gumala sa mga sementeryo.
Uy. Ito eh. Mga Oragon, bye na muna. Ang gutom si Butchok eh. Napagal. Ating alagang aso. So yun nga mga Koragon, nandito tayo sa isang tindahan. At yung natigilan pala nating tindahan ay isa rin pala vlogger. So, nawala yung aso natin ah. Oh, yung vlogger din pala yung natigilan natin ditong tindahan. Yung anak niya pala is half American. So, yun ang content niya mga Koragon. And about sa pamilya niya. So, mga Koragon, ay ito.
Live yan?
Oo, live. Ay, ito nga oh, gwapo.
Ano ka live?
Hindi, ano. Yung gwapo.
<laughs> Say hi guys!
Yan.
Hello, sinasabi mo dali.
Ay, hello. Hello. Oh, gwapo.
Hi guys!
Na?
I'm his mama.
Ah. Gwapo.
Ako mama niyan guys ha, ako. <laughs>
Mexicano. <laughs> Ay, boy. <laughs> Huh?
Buyag-buyag.
Gwapo.
Ano, nakabay ka lang?
Hindi, nakamotor ako.
Nakamotor ka lang.
Yan oh. Yan mga Oragon. Oh. Ano yung channel mo nga ate? Para masupport na.
K2 and Mommy Vlog.
Ning?
K2 and Mommy Vlog.
K2.
Siya si K2.
Ah, K2.
K tsaka 2.
Ah, siya si K2 mga Koragon. K sa si Mami.
Ako si Mami. Siyempre, ako si Mami.
Yan.
Hi guys, please support us.
Yan mga Oragon, pasupport ng channel nila, K2.
Small pa lang kami, nagsistart pa lang kami.
Yan.
So, please support guys.
Yan ang mga Oragon.
And also, thank you kuya.
Ah.
Naligaw dito si kuya sa amin.
<laughs> Naligaw ako na ano, nakihingi ako ng tubig. K2.
Mahiyain kasi ite.
K2.
Ano yan, Bicolano na yan siya.
Huh? Ay, Bicolano na, na siya ano.
Oo.
Pero ang itsura niya talagang ano, no.
Ayun, nung umuwi kami, English English pa yan siya.
Langkaw pati ang dungo.
Eh, may yung mga kalaro niya.
Ang kaw ng dungo. Ay, nag-abroad ka, te?
Hindi, galing kami Manila.
Ah, yun, no.
Doon kami.
Gwapo. <laughs> Hindi.
Say hi guys! Ano yan? Yung sinasabi mo?
Hello, hello people.
Ito, yung sinasabi mo. <laughs>
<laughs> Yun mga Karagon. At yun nga Karagon na napadaan tayo dito kila ate. Pasupport sa channel nila mga Karagon. K2 and Mommy Vlog.
And Mommy Vlog.
Yun mga Karagon.
Yay!
Pipin ko na lang yung ano mo pag nag-upload ako.
Oo, thank you.
Sige.
Yes!
Search ko. <laughs> Ayun mga Karagon, nakadaan tayo dito. At yun nga. Sige te, maano na ako.
Sige, ingat. Teka na, maakan.
Dahil na po, mapa-cementerio pa ako sa may sarupan location.
Okay. Iyo, ingat.
Ay mga Karagon na yung lang to dyan.
Si ano, ido mo.
<laughs>
Kaya ba naman sa vlog mo? Ay, oo.
Bye.
Thank you, kuya.
Uy! Ayun mga Oragon, at maglalakad na tayo. Papunta na tayo dun sa ating motor. Uy! At pauwi na. Ayan. Uy, uy. Chok. Uy! Ayan mga Oragon, stay tuned lang kayo dyan at maghahanap pa tayo ng pangatlong location. At ito yung lingkod, si Ka Oragon.